Ay, nalubog na po ang mga gamit, pati ang kay, pati palay, lubog.
Oh, ubos pati pantubusan eh.
Pati bupat tubos. Wala pa naman ang puhunan.
Doon tayo nadadali mga magsasaka ano.
Kahit isang butil, walang anihin.
Isang matinding kagawar.
Yes, teka muna, dadaan.
Ano, kamusta yung baka mo?
Ayos lang. What was like?
Ano, kamusta yung bahay mo?
Ayos, lubog. Kami lahat.
Lahat ng gamit mo?
<laughs> Hindi naman. Ay, kasi.
Eh, yung ano, palaya mo?
Ay, ako nga eh. Kami na pupunta ron eh.
Ano ba yun? Dap.
Ay, wala kay. Ano?
Nasa Santa Mesa nga na lubog.
Sabi sa atin doon.
Oo.
Bisa mo atin doon. Ay, ikaw, grabe ka kasi lalabog doon.
Kaya nga, nag-iikot pa nga eh. Lahat kayo naglilinis dito, ano?
Oo.
Ba't puro putik yata kayo?
Ay, tatanong ng palay. Inalis ko na nga iyo.
Sa amin din eh. Oh.
Wala. Eh, sa inyo.
Nagkakaano na. Hindi, sa amin din.
Inalis mo.
Putik rin eh.
Inalis mo na ako.
Pati yung mga pataba ko. Sira, nasa pataba mo?
Asa? Asa, asa wawa ko na ba ako? Wala rin.
Ligtas ano? Nakaligtas yun sa'yo, sa akin hindi.
Ilan na ako eh.
Ha?
Ilan na ako.
Apat. Dalawang ano, complete. Dalawang urea.
Kaya kay anim yun eh. Nabili ko yun eh. Yung nakakawal pa po.
Ano yun? Apat na pataba. Ah, pataba. Basa rin. O ano?
Hindi naman.
Hindi naman. Buti hindi inaabot sa akin basa eh.
Wala sa tayo. Ah, wala kami sa ako.
Marami, hindi pati tayo makatu hindi tayo makatulong.
Wala.
Ang daming ano eh, no? Dami natin ginagawa eh. Yan. Let's go! Uh, ano yan?
Linis po, nalubog.
Oh, eh yung palaya mo, kamusta?
Ay, nalubog na po ang mga gamit, pati ang kay, pati palay, lubog.
Oh, ubos pati pantubusan eh.
Pati bupat tubos. Wala pa naman ang puhunan.
Doon tayo nadadali mga magsasaka ano.
Kahit isang butil, walang anihin.
Lahat dapa, dapa, lubog pa ano.
Dapa na, lubog pa.
Ah, oh, wala na.
Kinain pa ng ibon.
Wala na, anihin yun.
Wala nang kakainin, kami magsasaka.
Tapos sasabihin, mayaman tayo magsasaka.
Sasabi tayo mayaman.
Parang ano lang yun eh, sa Thailand ano.
Ay kulang naman tayo sa ayuda.
Yan.
Saka, pinakamahirap sa bayan ng Pilipinas.
Oo.
Talaga putik dito, matindi, no?
Hindi, ang putik. Ang baha.
Y- yung mga pataba mo, naisabog mo, na.
Pati pataba, tunaw, na anod.
Sa akin nga rin eh, tunaw rin eh.
Lubog.
Dalawang complete, dalawang urea. Tatlo nga ya, ah, halos tatlo yung ano eh, urea.
Buti yung akin, ano, dadalawa.
Oh, sa akin ano eh, dalawa, tatlo, ubus. Huli natin sa isda.
Meron din.
Eh, bangusan ngayon eh, baha eh, no?
Kaya, ano eh, mahirap. Mahirap pa.
Bakit? Puro basura, ano, linis mo na sa bahay.
Puro basura pa eh. Puro basura pa eh. Ito, nag-asikaso pa nito muna nadali.
Yung mga gamit mo, lahat ba lubog?
Lubog lahat, opo.
Wala natira, ubos, pati pantubos.
Ubos, opo.
Kailangan na ng ayuda.
Kaya hindi na makaporma.
Ah.
Kailangan yung maka, ano tayo, ayuda.
Oh, yan.
Para makapagsimula muli.
Kasyal.
Oh, oh, ayos. Eh, para sa kaayusan ng bayan.
Yan.
Ah, kailangan ang tayo.
Ano mas, ano, hirap ba?
Oh, talagang ayos na, kasama talaga eh.
Oh.
Wala, lagi na talaga yan eh.
Hindi tayo makatulong ngayon sa sala, ano?
Oh, hindi tayo makatulong talaga kasi nga ito. Siyempre, yung mga, hmm, mga kapitbahay.
Una muna yung bahay.
Kaya, kaya, kaya kami, ito muna kami pasamantala yung una muna.
Oh, yan. Daanan man ng tao, ano, ano. Pero hindi natin kaya na, ano.
Hindi, paano ito? Papakot.
Ah, sako, isa sako.
Oo, oh, bata ko yan. Paano ang trailer?
Yan. Oo.
Saka nakuha namin trailer. Hindi makukuha ng munisipyo. Uh, magkasaka na akong nagawa.
Oo. Yan, siyempre, tapat muna, no?
Oo, oh, kaya mo matuyo muna kasi yung eh, baka puti. Kaya mo na matuyo. Kaya di ka talaga sa isang lugar. Para ano.
Saka may daan din ng tao.
Oo, oo.
Sa mga nagnakaw ng gloves na itim. Sir, sino lulusong?
Ay, ito, ito.
Yan, to, no? Yan. Sino ba isa? <laughs>
Huwag ka na dyan. Tingnan mo kapit mo sa hagdan, oh. Eh, ka na eh. Eh, pag ako pa nainis sa'yo, pipikuhin na kita eh, para matuluyan ka na eh.
Ah, may pumiit pa. Naputol.